Kamurang duha dinhi nagpuyo.
Meron duha.
Naa pa mo'y bugas karon.
Ha?
Naa pa mo'y bugas karon.
Wala pa man tayo gamay.
Eh, <laughs> gamay na lang. Yan po guys, mayroon kaming dinalaw dito. Mga matatanda na, mag-asawang matatanda. So kausapin natin. So dito tayo ngayon sa Potenciano High School sa Guadalupe. Guadalupe Bogo. So nandito po yung bahay nila. So kausapin natin sila. Ayong hapon. Ay, si Tatay Initerio. Kani.
Na diha di na kay kalakaw.
Huwag ko kaila, oy.
Maayong hapon tay kanang mga vlogger DM. Ako dai si Kuya Rene, nya si Kuya Tata. Ang kini inyong balay.
Kay ko klaro.
Ah, labo na pa yung tatay.
Di na kay ko klaro.
Ah, di na kay klaro.
Ungol kayo.
Eh, imong pangalan tay Emiterio.
Ah,
Emiterio imong pangalan.
oh.
Ya, si Nanay Luisa. Oo.
Cemeterio ko. Pioneer.
Oo. Oh, Emiterio Pianyar.
Oh. Ikaw paminaw dahil istorya dahil di ko klaro.
<laughs> Sige lang.
Kamo di mo kalingkod.
Okay ra. Ah, yan po guys ay natunton talaga natin ang bahay nila ni tatay at saka ni nanay. So mga matatanda na sila, no? Si nanay pila edad ni mo nay?
Dako ako edad ay.
Mga pila na?
Mga 80 na.
80. Si tatay 90 na.
Oh.
90 na ka tay.
Ah.
90 na ka.
Mm.
90. Oh, guwang-guwang na si tatay. Oo. Kamurang duha din nagpuyo.
Meron duha.
Asa na day inyong mga anak?
Iyang anak to dito kanang kaasa kanang argawanon.
Pila sa kabuk anak ninyo?
Wa man may anak.
Oh, wala mo anak.
Ako sana akong anak ko sa kabuok sa kupon.
Ah, bale, eh, kuan si kan akan ikaduha na nga asawa na.
Ah, na si tatay nay anak sa unang asawa. Nya ikaw sa una nay nasa dalaga pa kanapo kay anak pod.
Kay usa.
Oo. So nagkabagat ka mo ni tatay, wala mo'y anak.
Oh.
Kanang kumusta ang inyong kuan dire, ang inyong pangkonsumo? So karon naa pa mo'y bugas ron, tay. Naa pa mo'y bugas karon.
Ha?
Naa pa mo'y bugas karon.
<laughs> Naa pa man tay gamay.
Eh, gamay na lang.
<laughs>
Oh, grabe ang haba na ng edad ni tatay, oh. 90 years old at saka si nanay ano po 80 years old. So ang bugas ninyo karon gamay na lang.
<laughs> Gamay.
Sudan, naa mo'y sudan.
Wa gyud mi sudan.
Ah, oh, wa na po, utan-utan na lang.
Oh, wala mo'y sudan lain. Pero ang utan-utan no, mao may nindot sad pud no.
Wa man mi high blood siguro.
Utan-utan lang ay.
<laughs> Dugay-dugay na sad mo nag-ipon ay ni tatay.
Dugay-dugay na.
Pero wala jud mo ka anak.
Wa.
Pero may na lang kay sa una na kay anak, nga si tatay pud na ay anak. Pero magsuruyan ba sila dinhi sa inyo ha?
Di man mamari og kuan oy. Naa man kuno trabaho anang kanang junior.
So membro sad mo sa senior citizens? Apil mo ana kanang nay makobra kamo duha ni tatay.
Apil mi.
Nya karon nakadawat na mo wala pa?
Wa pa. Karon pa mang kuan.
So
Man to. Hulyo pa to.
Oh, dugay-dugay pa. Tay, wala pa kadawat.
Dugay pa.
Wa pa.
<laughs> Sige lang, pabot-abuton lang nato.
Ah.
Pabot-abuton lang nato.
Oo.
<laughs> Karon, kay matod ni tatay, gamay na lang inyong bugas.
Oh.
Kanang okay ra sa inyo ha, tagaan mo na magbugas. Tagaan mo na mo usa ka sako.
Oh, pwede sad.
Ha? Tay, tagaan mo na magbugas.
Ha?
Tagaan mo na magbugas.
Aw, salamat og kuan. Wa ra ba may kwarta ikabayad?
Ha, ihatag ra mo namo.
Ah, salamat taon oy.
Oh, ihatag ra namo, Nay. Ha? May na lang madungagan ang inyong bugas.
Kaluoy-an ta sa Ginoo taon.
Oo.
<laughs>
Gamay ra mig bugas pud oy kay ang among gipaabot ang kuan man pod.
Ang ipaabot niyo sa ang senior kung makadawat sa senior citizen, makapalit deg bugas.
Oh. Oh.
Oh, yan po guys, sila si tatay at nanay dito po. Sila lang dito. So nagantay daw sila makatanggap sa senior citizens para makabili na naman bigas. <laughs> So isda, nay moagi dring isda kana magsuroy.
Ah.
Naa man pero mahal man.
Oh, tagaan ta mo para palit isda pod. <laughs> Nara oh, nara tong bugas oh.
Salamat.
Tay, ihatag na mo sa inyo ha.
Ah? Aw, hatag na ba?
Oh, ito ya 25 kilos.
Ah, kaluoy-an taon ta.
Ha?
Kaluoy-an ta sa Ginoo taon. <laughs> Ah, di ay taon.
Oh. Oh, natay grasya karon.
<laughs> Kaluoy. Oo.
Nya, tagaan pud ta mo og para pangpalit niyo og sudan ha.
1,200. Na, ipalit nyo nag-isda na yung mga isda ha.
Oh,
Ipares ninyo sa inyong bugas ha.
Salamat taon sa
amo na ipalit.
Oo. Oo.
Salamat taon sa Ginoo.
Yan, salamat po sa Charity Ladies of Melbourne, Australia. Maraming salamat po. Nakabigay tayo ng 25 kilos na bigas at pang-ulam po nila na 1,200. Yan. At saka dagdagan natin ay 1, 2, 2,000. Galing ni Ate Nida. Ate Nida, maraming salamat.
Kaluoy, Ginoo.
Salamat in taon.
Oo.
Salamat sa Ginoo nga nakadawat mi grasya.
Natay bugas po no.
Nga po'y bugas.
Oo. Ipalit kag isda na ha.
Palit ko nig isda ay.
Oo.
Bawa ko magdahom nga kadawat ko ron.
Oo. So lipay.
Lipay kaayo ay.
Kaluoy ang taon tas Ginoo taon nga <laughs> naay tay ay hinabang sa atong kakabos.
<laughs> Pasalamat sa Ginoo tay.
Oo.
Natay grasya karon ha.
Kaluoy anta.
Oo. Sige ha, daghan kayong salamat po.
Unay
So, kamo na'y bahala. Ang bugas ninyo, asa ni ibutang inyong bugas?
Oo, sige na.
Di ani mo mohigda.
Oh,
Oh, sige. Diha sa kan. Oh.
Hindi.
Tulog ah. Diha lang. Diha lang ibutang, bro. Oh, nana mo'y bugas. Dagan-dagan dugay naman na mahurot ninyo.
Nanay bugas na
Dugay-dugay gyud.
Kamura man duha diri no.
Oh,
Nanay kapalit og sudan.
Oo.
palit.
Palit og sudan.
So nana kay pangsudan. Dugay-dugay na po na mahurot. Palit lang isda mo tay ha.
Ah.
May lang isda kay kuan kanang isagol-sagol ninyo sa gulay. Kay matigulang na ta, murag di na ta kahinga kay og karne no. Pero sa pwede sad mo palit og karne panalagsa pod. No?
Bitaw.
Oo. Panalagsa lang nga karne. Ah, sige ha. Ah, yan po guys ah. <laughs> Bye. Yan po, dili ra kay mi magdugay kay naa pa mi biyahe. Ah, pasalamat lang ta pirmi sa Ginoo nga naa pa tay mga grasya nga moabot, na? Aha.
Salamat.
Oh, sige, adto sa mi, bye-bye na sa inyo.
Sige.
Bye-bye.
Oh. <laughs> Sige ha. Bye-bye na sa inyo. Sige, bye-bye.
Oo.